Let's go. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good.
Disclaimer: all images and video footage shown in this video are for academic discussion only. No animals were harmed in the making of this video. This is for educational purpose only.
I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't
Hello mga kasinyal, what's up? It's me, FranzKiel Vlog, muli nagbabalik. For today's video, ihahatid ko sa inyo ang sagot sa inyong mga katanungan. Katanungan patungkol sa malalakas at mahihinang kulay sa bawat panahon, hugis o anyo ng ating buwan o moon phases. Ilalahad ko sa bidyong ito ang mga malalakas at mahihinang kulay sa bawat anyo ng ating buwan. Itong video na ito ang magsisilbing kasagutan o linaw sa inyong mga katanungan na kung anong mga kulay ang malalakas o mahihina sa kanya-kanyang specific na panahon. Disclaimer, itong video na inyong mapapanood ay isang gabay lamang na nagmula sa mga sinaunang paniniwala. Maayos na pagkukondisyon, good pointing at tamang diskarte pa rin ang nagsisilbing susi tungo sa tagumpay. Una sa lahat, hayaan niyo muna na ipaliwanag ko. Ito ay para dun lamang sa mga hindi pa nakakaalam at dun naman sa mga nakakaalam na maraming salamat sa inyong panonood. Mapapansin nyo mga kasinyal, sa ating kalendaryo na sa bawat month o buwan, January, February, March, April, and so on, ay may mga specific na moon phases kang makikita. Halimbawa, itong makikita nyo sa inyong screen, ang month of November. Itong mga moon phases, mga specific na moon phases na ito ay ang mga sumusunod: New Moon, first quarter, full moon, at last quarter.
Ayon sa matandang paniniwala, na sa bawat uri o hugis moon phase ng buwan, kung patungkol sa ating paboritong sport ang pag-uusapan, ay may mga namumukod tanging kulay ng mga balahibo ng ating mga napili ang malalakas o mahihina. Sa madaling salita, may kanya-kanyang panahon ang bawat kulay kung saan ito malakas o mahina. Sana ay maunawaan nyo ang aking ibig ipabatid. So mga kasinyal, ano pang hinihintay natin? So ito na ang pinakamalalakas o pinakamasuswerteng kulay sa panahon ng last quarter. Mga kasinyal, meron tayong 7 kulay na napapaloob sa ating top 3 ng pinakamalalakas o pinakamasuswerteng kulay sa panahon ng last quarter. Tulad ng ating nakagawian, simulan muna natin mula sa malakas tungo sa pinakamalakas o pinakaswerteng kulay sa panahong ito. Ang mga may hawak ng ikatlong pwesto sa ating top 3 ay ang mga kulay na sumusunod. Lasak, yellow-legged. Puti o ugis, yellow-legged. Bangkas, yellow-legged. Hetong mga nabanggit na kulay mga kasinyal ay may rating na 24. Sa ating top 2 o pangalawang pwesto ay ang mga kulay na abuhin, yellow-legged. Hiraw, yellow-legged. Hetong dalawang kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating o grado na 25. At heto na ang ating pinakahihintay, ang ating top 1, ang pinakamalakas o pinakaswerteng kulay sa panahon ng last quarter. Mga kasinyal, hetong dalawang kulay na aking babanggitin ay ang tinaguriang pinakamalakas o pinakaswerteng kulay sa panahon ng last quarter. Ang mga kulay na ito ay ang Sinibalang, yellow-legged. Bulik talisayin, yellow-legged. Ang mga kulay na nabanggit mga kasinyal ay may rating na 32. At yan mga kasinyal ang mga kulay na pinakamalalakas o pinakamasuswerte sa panahon ng last quarter. Mga kasinyal, naniniwala ba kayo sa pinakamalalakas o pinakamasiswerteng kulay? Comment down below naman mga kasinyal sa ating comment section, pag-usapan natin yan.
Tulad ng ating nakagawian mga kasinyal, syempre bago magtapos ang ating video, isa-shoutout natin yung mga nag-comment sa ating mga video sa mga previous video natin. Mega mega love shoutout kay Arlene Velardo. Ang sabi niya, "Bossing, ano po ba ang blank na kulay ngayong December 22, 2024? Pakita mo na lang po sa video kasi blank ako bukas." Kasinyal, andyan niya sa previous video natin, pakicheck na lang. Thank you so much for watching, Kasinyal. Mega mega love shoutout din kay Gerald Piojo. Ang sabi niya, "Totoo yan, kahit yan ang blank." Thank you so much for watching, Kasinyal. Mega mega love shoutout din kay Michael Shane Palomar. Ang sabi niya, "Wala nga lang blank pag blank at walang nagkaka-blank." Thank you so much for watching, Kasinyal. Thank you sa iyong comment. Kung ikaw ay bago pa lang napadpad sa ating munting channel, don't forget to like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga video na aking ina-upload. Hanggang sa muli mga kasinyal, once again, I'm FranzKiel Vlog, signing off. So thank you so much for watching mga kasinyal. Hanggang sa muli.
Go, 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 slow, go. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now.
Hey guys, do you like the video?
I won't stop till I wear the crown.
If yes, please don't forget to subscribe and like the video, it really means a lot to me. Thank you.